Hello mga kalas, isang magandang araw dyan sa Pilipinas mga kalas, dito sa amin sa angkorahe ngayon. Dito sa amin sa angkorahe ngayon mga kalas, gabi na. Dito na kami ngayon sa Mexico, Cardenas, Anchorage mga kalas. Ngayon mga kalas, dito, nangawil. Dito ako ngayon sa Pupa mga kalas, nangawil yung mga kasama ko kasi kagabi, nakahuli kami ng isang pirasong tuna. Medyo malaki-laki yun, mga nasa 2 kilo. Ngayon, yung kasama ko mga kalas, oh, nangawil. Nakahuli sila. <laughs> Yan yung huli. Animal.
Laki yan.
Laki yan.
Laki yan.
Ha?
Iisom mo lang para malaki.
<laughs> Yung mga kalas, oh. Yun ba yung huli nila mga kalas? Kagabi, dami kasing ano, tuna. Ngayon, parang wala.
Dami.
Marami pa rin? Hmm. Oo pala, ang dami oh. Kaso lang, ayaw kumagat. Yung ibang kasama ko, yun oh, nag-internet. Yung kasama ko nag-internet. Habang naghintay mga kalas kung makahuli ng ano, isda.
Mga kalas, hello mga kalas. Bawas out mga kalas.
<laughs> Yo. Yo. Wala pang huli kasi. Ito, antay-antay kami mga kalas kung makahuli. Wala pa eh. Kagabi, nakachamba kami huli isa. Isang yellowfin. Na nasa 2 kilos yata yung ano doon, bigat. Ngayon, buka namin ngayon mga kalas. Kaya wala pa eh. Yung maaga pa rito eh. Alas 9 ng gabi pa rito sa amin sa angkorahe mga kalas dito sa Cardenas, Mexico. Ito yung lugar mga kalas oh. Malapit kami sa Puerto. Ang layo sa amin dito siguro nasa 2 miles. Kaya medyo ano eh. Ayos yung ano, hindi ganong maswil. Wala pa eh, hindi pa makahuli. Mga kasama ko, internet sila. Signal. Wala pa, Tro? Wala pa?
Ito pa yung huli mga kalas oh. Maliit. Sana mamaya mayroon na. Para makatikim naman kami ulit ng sarap na sabaw. Sana marami mga kalas. Sana makahuli kami ng marami mga kalas para makasugba at tuwa kilaw kami. So sige mga kalas, hanggang dito na lang muna. Maraming salamat.